Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay Biyernes, Pebrero 22, 2019. Narito na po ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Ako po si Nelson Lubao, ito ang Agila Pilipinas. Sa ulo po muna ng mga balita. Pagsisimula ng fishing season sa Visayan area o Visayan Sea, idineklara ng BFAR. Bilang ng mga kumpirmadong namatay dahil sa sakit na tigdas, umakyat na sa 189. Mag-asawa patay matapos pagbabarilin sa loob ng kanilang bahay sa Caloocan City. Big time oil price hike nakaamba sa susunod na linggo. At blood donation drive ng Eagle Broadcasting Corporation isinasagawa ngayong araw. Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes, Agosto 15, 2019. Narito na ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Ako po si Nelson Lubao. Ito ang Agila Pilipinas. Sa ulo ng mga balita.
2018
Umano'y anomalya sa PhilHealth, sinimula ng busisiin ng Senado.
If we will follow
Just on the system. Is it the claims in the
Australian Ambassador Stephen Robinson nag-courtesy call kay Manila Mayor Isko Moreno. Dalawang lalaking tinangay ng agos sa Gayasi River, La Trinidad, Benguet, patuloy na pinaghahanap. At libreng prutas, patok sa Piñan, Zamboanga del Norte. Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes, Oktubre 24, 2019. Narito na po mga balitang pumapagaspas sa mampanig ng Pilipinas. Ako po si Nelson Lubao. Ito ang Agila Pilipinas sa ulo ng mga balita. Comelec nakahandang magsagawa ng special election sa posisyon ng pagka-vice-presidente. Mahigit 6 na milyong pisong halaga ng shabu nasabat ng PDEA sa Pasay City. Exclusive local manufacturers nahihirapang umasenso ayon sa Federation of Philippine Industries. At pag-aproba sa 600 pesos rice subsidy ng mga magsasaka, minamadali na sa Kamara.